Ito ha, message ko doon sa mga taong galit sa akin dahil napaka-vocal ko about kay Tatay Digong. Of course, I'm solid Duterte. Yung mga pagmumura nyo sa akin sa comment section, hindi yan lumalabas dyan sa comments kasi naka-filter, sorry kayo. Pero ito yung message ko sa inyo. Alam nyo kasi kung bakit ko mahal na mahal si Tatay Digong. Especially sa akin, sa aming mga OFW. Kasi ako, I've been working abroad for 12 years at marami ng presidente dumaan. Nung si Tatay Digong yung naging presidente, doon ko talaga naramdaman na kami mga OFW ay may halaga. Sobrang laki ng respeto niya sa aming mga OFW. Just imagine, nung panahon ng pandemic, kami mga OFW pag umuwi ng Pilipinas, saan kami titira? Saan kami pinatira ni Tatay Digong? Sa mga hotels, sa mga five-star hotel. Depende na lang kung ano yung bakante. Ganun yung respeto niya sa mga OFW. Just imagine kung si BBM yung naging presidente that time. Anong mangyari sa amin? Anong mangyari sa Pilipinas? Okay, sabihin natin, maraming namatay na mga inosente during war on drugs. Isisi ba natin lahat kay Tatay Digong yon? Of course not. Pero you have to think the brighter side, the positive side na millions din ang save niyang buhay kasi maraming drug addict na nagbago. Hindi niyo ba na-gets yun? At huwag na tayong magpakabingi at bulag. Nagbago talaga ang Pilipinas during his time. Ang dami nang dumaan na presidente sa Pilipinas. Pero just imagine, first time dumalaw ang leader ng Japan at pumunta pa talaga sa bahay niya kasi naramdaman niya safe ang Pilipinas. Sa time ni Tatay Digong, proud na proud ako na Pilipino ako. Pero this time, nakakahiya na isa akong Pilipino. Kasi dahil sa presidente nating bangag, kurakot, walang ginawa sa Pilipinas na maayos, puro pasakit. Mga Pilipino naghirap lalo. So sa tingin nyo ba, kayo mga supporters ni BBM, tama ba yung sinusuporta nyo? I respect na siya ang sinusuport nyo. Itirespeto nyo rin ako. Huwag nyo akong murahin kasi wala akong kasalanan sa inyo. I'm just being vocal kung sino yung sinusuport ko kasi sa tingin ko nasa tama ako eh. Eh kung nagagalit kayo na nagmumura ako, alam nyo kung nakamatay lang yung mura ko, mumurahin ko kayo araw-araw para mabawasan yung mga salot sa Pilipinas.